Ito po ano ito eh. Puro natin.
Opo.
Oh, ito ano eh.
Ano po ito eh?
Upuan to eh.
Opo.
Hindi to wheelchair eh, no?
Hindi po. Yung wheelchair po kasi hindi po siya prepared sa wheelchair na pangkaraniwan, sir.
Hindi siya pwede sa pangkaraniwan na wheelchair.
Opo, kasi hindi po siya marunong nakakaupo, sir.
Eh kung sakasakali na magregalo kami ng wheelchair sa susunod taon, okay po sa inyo?
Opo.
Pag-uusapan po namin, ha?
Thank you po, thank you po. Yan po yung hinihingi ko sana sa kanya talaga, yung magkaroon siya ng wheelchair na.
Oh, isa.
Oo.
Isa po dyan. Ano po?
Yung wheelchair po talaga na ano po, na yung pasadya po kasi para mailabas po nga po siya.
Yung mga ano.
Opo.
Sa ordinary wheelchair.
Opo, totoo yung
Kaya talagang mahirap mag-provide po, no?
Opo. Pero ito na po kasi, mga ano na po kasi.
Gawa lang po ito eh. Ay, higa, upuan lang to, hindi ba ito wheelchair, eh, no?
Ano? Upuan po to, pero ito po yung kasi yung isang klase po kasi mas medyo mahina yung tagoban.
So kung sakasakali na suswertein tayo, papalarin tayo ng ngayong Pasko, may karoon ng wheelchair. Mainam po.
Good morning po.
Paano binubuhat niyo siya?
Nabuhat po.
Pakibuhat niyo nga po. Dalhin niyo nga po doon.
Ganyan lang po siya.
Ilang taon na siya?
Magti-27 na po sa January. Hindi na po siya na ano.
May wheelchair talaga kay ang kailangan niya.
Opo, kasi pag ganyan po siya, sir.
May scoliosis na po kasi.
hindi po Oo.
Oo.
Sir, nakala ko si, ano, si Brownie. Shh, Brownie! Sir, sunak si Brownie.
So kung ngayong Pasko, eh, mabigyan natin ng pamasko sana, no?
Thank you po. <laughs> Malaking bagay po.
Gusto niyo pamasko?
Ah, sir, hindi naman po ako tatanggi dyan. <laughs> Thank you po.
Ah, Customized wheelchair po.
Ay! Thank you po. Thank you po. Thank you.
Para kay ano?
Thank you po. Thank you po.
Pangalan po?
Yes ba po?
Yes ba?
Yes ba?
Yes wa. Para kay customized wheelchair po para kay Yes wa.
Thank you po. Thank you.
Sabi natin.
Ay, oh, sir, umihi siya. Natuwa yata siya. <laughs> Thank you po. Nakalika na. Thank you po.
Pamasko namin ng Wheels for a Cause kay Yeswa po.
Thank you po. Thank you. Thank you po, sir. <laughs> Naiiyak ako. Kasi gusto-gusto ko po siyang ilabas pero hindi ko siya mailabas.
Ay, mabigat daw, no?
Sir, pahiga lang.
Wala siyang wheelchair.
Opo. Salamat po na marami.
So you can lift these up like this.
Opo, opo.
Okay.
Oh, sige po, subukan natin isa kay si ano.
Higa lang, higa lang.
Nak, wala mo na sapin mo na kasi umihi siya si... Na, Sir, kasi umihi siya na. Parang na-exercise. Kuya, ikaw na.
Ay, oo, mabigat. Ah, talagang ano.
Hindi na, huwag mo muna lagyan ng ganyan. Try na natin na walang siyang ganyan.
So, yan na po ang pamasko ng Wheels for a Cause kay Yeswa.
Napakasaya po. Napakasaya sa pamasko ni Kuya Yeso, ha. Maging sa 26 po.
Ilang taon na po siya?
Eh, kailangan nga ng unan, ma.
Pasensya na po kayo, naglalaba po kasi ako.
Ito po, may unan po dyan.
Thank you po.
Dito po sana sa dito.
Sa side, sa side.
Sa ilalim.
Mahaan talaga siya. Kailangan pa po na, nakuha ka pa ng isang unan. Nakuha ka pa ng isang unan. Ayan. Siya na yata mataas siya na lang.
Kasi po masakit po sa likod niya eh.
So,
Man akong nag-request. Minsan nabigyan po ko pero hindi po sa kasi ano, maayos o hindi ko rin po nagamit. This time po, napaka-bless po ko po dahil isa po talagang gusto kong mangyari is mailabas-labas siya. Pero yun nga po yung dahilan, medyo mabigat na siya. Hindi ko na po siya kayang ilabas. Kaya salamat po kung, sir, salamat po sa binigay niyong pamasko sa, ano pong, ano, sa
Wheels for a Cause po. Wheels for a Cause.
Where's for us?
Wheels for Ako. Po, thank you po, thank you so much po talaga.
Tingin yan dulo. Ay nga lang.
Ayun nga na po, dahil hindi ko naman po talaga masyado siyang maibigay po yung lahat ng pangangailangan niya. Kung meron pong, meron pong gustong tumulong, yun po kasing number one na gusto niya pong gatas is yung Ensure po. Yun po yung gatas kasi yun po yung ano, o kailangan niya.
Kailangan niya.
Pero yun nga po, dahil matagal, matagal, matagal na rin.